Maraming advantage ang mahirap. Huwag kang magagalit sa Diyos dahil ginawa kang mahirap, kapatid. Magpasalamat tayo sa Diyos kahit ano ang kalagayan natin sa buhay kasi mahal tayong lahat ng Diyos. Ang katunayang mahal niya mahihirap, basahin natin ang Kapitulo sais, versikulo
At itiningin niya ang kaniyang mga mata sa kaniyang mga alagad at sinabi, "Mapapalad kayong mga dukha, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapapalad kayong nangagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapapalad kayong nagsisitangis ngayon, sapagkat kayo'y magsisitawa.
Ayun, maliwanag na maliwanag. Mapapalad kayong mga dukha sapagkat sa inyo ang kaharian ng Diyos. Mas marami sa mahihirap makakarating sa langit. <laughs> Pero ano naman ang sabi sa mayayaman? Tuloy natin sa twenty-four.
Datapwat sa aba ninyong mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyong mga busog ngayon, sapagkat kayo'y mga gugutom. Sa aba ninyong nagsisitawa ngayon, sapagkat kayo'y magsisitaghoy at magsisitangis.
Liwanag. Kawa-awa naman yung mayayaman, di nga naniwala sa Diyos. Sa aba niyong mga mayayaman, tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Kasi pag ang tao mayaman na, maano na, mataas na ang kaisipan, minsan di na naniniwala sa Diyos.